Yan yung talagang hindi lang insecure. Gahamad sa kapangyarihan na nagpapalaki ng papel, sumisipsip sa presidente sa pamamagitan ng pagtatanim ng kasinungalingan sa utak ng ating presidente. O ayan na po ha, PBBM, nagsalita na po si dating Pangulong Duterte. Siguro naman po, sa edad ni Presidente Duterte, eh hindi naman para magsinungaling pa siya. Mayroon nasa, alam mo ba, may mga sinasabi sila sa mga edad ni dating Presidente Duterte, mga nasa ano na yan, pre-departure lounge. At hindi na po yan magsisinungaling sa mga bagay-bagay gaya nito, lalong-lalo na kung makakaapekto to sa kanyang anak. Alam mo, ang baling naman talaga, hindi kay dating Presidente Duterte. Lahat ng nangyayari ngayon kay VP Sara ay baling dahil sa galit nila kay dating Presidente Duterte. Inakusa nila nung mga nagsisipsip kay Presidente na nagdi-disturb daw si FPRRD. O, bakit? Eh, yun nga, kasi gusto nilang lumaki yung papel nila kay Presidente. O, di ba? O, eh, paano mo babalingan yun? Paano mo babalikan yun? Eh, wala na, nananahimik na, retirado, nakabaston na sa Davao. Eh, ang bawian mo yung anak na nakaupo. Yung anak na nagbigay sa kanya para siya yung ngayon maging presidente. Yung anak na kinampanya siya para siya maging presidente. Siya ngayon ang binabalingan. Tama ba yon? Di ba mali?
Attorney, ano bang malinaw? Kumpirmado na bang nandito ang ICC, bali turista lamang sila? O kung pumasok naman sila dito sa Pilipinas, dapat bang isapubliko ito, ipaalam sa taong bayan?
Well, una-una, Trillanes, anong binabanggit? Tapos na ang investigasyon. O number two, Maynard Guevara, anong binabanggit? Pwede sila mag-imbestiga, pero hindi kami makipagtulungan. Ano ibig sabihin yan? Wala pa ba dito? Pangatlo, meron din akong mga espiya na nagsasabi na ang mga puti e labas-pasok sa mga opisina ng ilang mga tumatayong abogado ng mga biktima. Eh anong ginagawa ng mga puting yon? Nagkukonsulta para sa annulment? Hindi po. <laughs> Ang pinag-uusapan po nila ay yung mga affidavit sa mga nagrereklamo laban kay Presidente Duterte. Mula nito eh. <laughs> Siya ay nagsabi na may mga disturb ongoing na binawi naman ni Secretary Año ng National Security Council. No? Yan ang problema kapag ang Chief of Staff ay dating tagapagsalita ng AFP, hindi na niya na nakikita kung ano yung pagkakaiba ng papel ng tagapagsalita sa ikaw na ngayon ng Chief of Staff. Hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan dahil whether or not totoo, eh magkakaroon ng bahid ng katotohanan yan dahil nanggagaling sa pinakamataas na opisyales ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Well, nagagalak naman po ako nagsalita na ang presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, dahil yan naman po aking paninindigan.
Bakit po magdidistab ang ama na nakaupong Vice President? Kapag nagkaroon po ng destabilization at napalitan ng gobyerno at nabalewala na walang bisa na naman ang 1987 Constitution, malulusaw din po ang mandato ng sarili niyang anak na si VP Sara. Gagawin ba ng isang ama yon sa kanyang anak? Hindi! Pangalawa, naku, pwede ba? Kaabogadong tao naman ni Presidente Duterte, piskal pa nga yan. Siya yung naglilitis sa mga lumalabag sa batas natin sa Pilipinas. Bakit naman siya ang lalabag pa sa batas ng kudeta? Na ngayon po talaga ay ginawa ng special offense nung panahon ni dating Senate President Jovy Salonga na considered as capital offense. At pangatlo, yan nga po eh, kilala ko kasi yung amo ko eh. He is done. Kahit anong narinig niyong mga chismis, mga marites, na tatakbo pa siya, kilala ko po yan. Tapos na po siya. Pagod na pagod na siya sa paglilingkod dahil napakatagal na po niya naglingkod mula pa nung panahon na siya ay naging piskal, naging mayor, vice mayor, congressman at naging presidente ng Pilipinas. Hinahayaan na po niya ang mga anak niya kung gusto pa nila, no? Pero binanggit nga niya sa kanyang press conference, yung kanyang bunso, si Baste, ayaw talaga sa politika. Hindi niya mabasa kung anong plano ni congressman, no? Pulong. Pero ang sigurado siya ay narariyan pa rin si VP Sara, pero it's not for him na maghimasok sa karera ni VP Sara. Kinakailangan siya nang umukit ng kanyang tadhana bilang isang politiko. No? Siyempre, nandyan ang ama na magbibigay ng advice, magbibigay ng encouragement, pero tama naman po ang sinabi ni dating Presidente Duterte, siya na ang uukit ng kanyang tadhana bilang vice-presidente at kung ano pa ang haharapin niya sa mga darating na panahon. Insecurity, mga sipsip, nagpapalaki ng papel. Ayan, tuloy, nagkakagulong bayan. Yan naman po pinagsimulan yan eh. Bakit ba nila tinanggal si PGMA bilang senior deputy? Dahil tinichismis nila, nako, mag-i-impeach yan kay Presidente PBBM. Wala namang katotohanan. Ba't mo i-impeach yung mga panahon na yon? Sabi ni Presidente Marcos, si PGMA ang kanyang secret weapon, kasama sa lahat ng biyahe. O matapos lang yung natanggal siya, tumigil na sumama sa biyahe. Siyempre, alangan namang nasaktan yung tao, eh, sumama pa rin. At tingin ko naman, hindi na rin siya naimbita ng presidente. So yan yung talagang hindi lang insecure. Gahamad sa kapangyarihan na nagpapalaki ng papel, sumisipsip sa presidente sa pamamagitan ng pagtatanim ng kasinungalingan sa utak ng ating presidente. O ayan na po ha, PBBM, nagsalita na po si dating Pangulong Duterte. Siguro naman po, sa edad ni Presidente Duterte, eh hindi naman para magsinungaling pa siya. Mayroon nasa, alam mo ba, may mga sinasabi sila sa mga edad ni dating Presidente Duterte, mga nasa ano na yan, pre-departure lounge. At hindi na po yan magsisinungaling sa mga bagay-bagay gaya nito, lalong-lalo na kung makakaapekto to sa kanyang anak.
Alam mo, ang baling naman talaga, hindi kay dating Presidente Duterte. Lahat ng nangyayari ngayon kay VP Sara ay baling dahil sa galit nila kay dating Presidente Duterte. Inakusa nila nung mga nagsisipsip kay Presidente na nagdi-disturb daw si FPRRD. O, bakit? Eh, yun nga, kasi gusto nila lumaki yung papel nila kay Presidente. O, di ba? O, eh, paano mo babalingan yun? Paano mo babalikan yun? Eh, wala na, nananahimik na, retirado, nakabasto na sa Davao. Eh, ang bawian mo yung anak na nakaupo. Yung anak na nagbigay sa kanya para siya yung ngayon maging presidente. Yung anak na kinampanya siya para siya maging presidente. Siya ngayon ang binabalingan. Tama ba yon? Di ba mali? All because ang daming nagpapalaki ng papel kay presidente. Itigil, itigil. Kung gusto maghangad ng mas mataas na posisyon, gawin niyo po yan sa pamamagitan ng sarili niyong merito. Hindi dyan sa pamamagitan ng paninira sa iba. At Melinda, bakit ngayon ka lang nagsimula, nagsalita? Bakit ni isang sentensya, isang sentence, wala kang sinabi tungkol sa pagpapasara sa SMNI? Pwede ba yan? Nagpuprotekta ka ng malayang pamamahayag pero kapag SMNI, ayaw mong protektahan ang kanilang karapatan? Mawawala ang kredibilidad ng CMFR at ako pa naman ay naging kabahagi ninyo. Eh bakit SMNI ni wala kang official statement? Tapos ngayon magsasalita ka. Paano paniniwalaan ka? Eh nung binabanatan ng SMNI, tahimik na tahimik ka. Parang gusto-gusto mo mangyari yun. Tama po na yung mga ganyang warning ay labag sa ating karapatan ng malayang pananalita dahil sabi nga ng Korte Suprema sa kaso ni Chavez versus Gonzales na yung mga pananakot na magkakaroon ng epekto ng chilling effect, yan po ay pinagbabawal din dahil napaka-importante ng malayang pananalita sa debate sa mga issues na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga ordinaryong mamamayan. So, yan pong pananakot at yan po yung kagustuhan nilang matanggal yan, yan po ilabag sa kalayaan ng malayang pananalita. Bakit? Ang solusyon dyan, eh di sabihin mo kung anong totoo. Eh hindi naman pala totoo, ba't ka takot? Bakit gusto mo patanggalin? Lalo mong gustong patanggalin yan, lalong nag-iisip ang tao, baka may katotohanan dahil kung hindi naman totoo yan, hindi mo papansinin yan. Pero Melinda Quinto de Jesus, shame on you. Wala kang sinabi kahit ano tungkol sa pagsarado ng SMNI. Sana mapansin niya ng mga funders mo, ng OSI, ng Article 19, ng kung sino-sino pang mga Amerikanong mga organisasyon na ang tunay na naninindigan sa karapatan ng malayang pamamahayag at pananalita, lahat poproteksyonan, hindi lamang yung mga gusto niyang protektahan. Nasira kayo dyan, CMFR, sa hindi kayo nagsalita. Mahiya kayo sa sarili ninyo, doble kara kayo. Diba? Hindi dapat i-double standards na kapag palibasa, hindi dilawan, hindi pinklawan, at sinupil ang karapatan, hindi kayo magsasalita. Kalokohan.
Anyway, Happy New Year!
At
<laughs>